Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, ah, dahil marami nagre-request sa Naic View at popular ang Naic View ngayon, ah, babalik tayo sa Naic View para pagbigyan yung mga nagre-request na kung pwedeng mapasyalan yung possible na maging bahay nila. At ito na. So, nandito na tayo. Ayan, makikita nyo itong lugar na to, pababa na to. Nakikita nyo yung kabila na yon. Ayan na yung Naic View. Pagka dumaan na kayo dito sa tulay na to, ibig sabihin, pumasok na kayo sa Naic View. Okay? So, bali, dito sa kaliwa natin, mga lower block. Yan, lower block. Dito sa kanan, uh, higher block. So, unang pupuntahan natin na request ay uh, block forty hanggang one hundred. So, hanapin natin dito yung block forty. So, ito yung main road ng Naic View. Block forty, sana, baka nandito sa bandang kanan. At uh, ito, liliko tayo dito, kakanan tayo. Ah, forty-nine. Block forty-nine. Excuse me, sana ba yung forty dito? Ay, doon pala sa dulo yung forty. Teka, sa dulo pala yung forty. So, unahin muna natin yung six. Tama, teka, wait lang ha. Hanapin natin kasi may daming kudi ko. Ah, uh, sixty, sixty. So, mm, yun na yung sixty-one. So, yung sixty, uh, mukhang wala pa ata ito. So, sixty. Punta tayo dito sa unahan. Nandito na kasi yung sixty. So, ayan, itong ditong may gawa na, may pintura na, ayan na yung uh, block sixty-one. So, itong block, itong katapat. Ito. So, wala pa. Kaya shout out kay, sino to? Benz Pack. Wala pang ginagawa sa block sixty kasi ito sixty-one na. Di ko alam, para na ano na natin ito ng uh, nakaraan. So, punta naman tayo sa block forty, dun sa kabila yun. Okay? Tama kayo ha. forty, forty, okay, forty muna tayo. Mukhang meron ng papayos yung beneficiary, yung harap niya, oh. Kita niyo yan, oh. Oh, ang galing. So, block sixty, wala pang ginagawa. Ah, parang forty-nine meron ata tayo. So, forty. Dito, alam ko dito sa dulo yung forty.
Ayun, no, thirty-eight, tama. thirty-eight, thirty-nine, ayun, forty. So, so ito na yung block forty. Oy, <laughs> shout out sa kanila, kaila kuya. <laughs> Tayo mo na. Okay, so ayan, nandito na tayo sa block forty. Katapat siyempre, thirty-nine. So ito na yung block forty. Uh, ilan ba kayong block forty? Sa dalawa. So shout out, ah, isa lang pala kayo. Isa lang may-ari. <laughs> Shout out kay Ma'am Kyrie, Kyrie. So, uh, lot twenty-nine and twenty-eight. Okay, so yun, no. Ito, block forty. At uh, ito na yung twenty-eight. So, kabilaan kayo. Ayan, oh. Talikuran. At uh, gawa na rin talaga yung bahay nyo. Mukhang kayo na lang hinihintay kung kailan <laughs> kayo lilipat dito at sasabihan ng, uh, ng L G U kung uh, kailangan nyo nang lumipat. Okay, so ayan, oh. Ito na yung loob. Ayos na, finished product na. Oh, maganda na. At uh, nakakatuwa. So yung kabila, block forty, ayan, oh. So halos tapos na. Kunting linis na lang, kunting kimbot. At ito yung twenty-nine. So ang twenty-nine, wala pang ginagawa. Katalikuran lang ho pala kayo. So kung magkamag-anak kayo, pwede nyo nang tibagin itong <laughs> pader na to. <laughs> Ayan o. Dahil ito lang yung kapitbahay ninyo. Isang gawaan na lang. Okay, so yung uh, lot twenty-eight ay ito na siya, ang itsura. Okay? So halos okay na. Halos tapos na. At uh, mukhang malapit na kayong sabihan na lumipat na kayo dito. Okay? So yun, okay na tayo sa forty. Meron pa tayong uh, forty-one. Sa block forty-one naman tayo. So, one hundred percent nandoon yung block. Aray ko, may sumasabit. <laughs> Nandoon yung forty-one kasi ito forty. So, ayun yung forty-one. So, shout out kay Sir Raymond Sarcol. So, lot twenty-one. So, ito yung forty. forty ito, forty-one yan sumunod. So, ayun. forty-one, lot twenty-one. So, ito na yung forty-one. O, ginagawa na rin sila. So, twenty-one, lot twenty-one, lot twenty-one, where na you? So, at yun, meron nang uh, na-relocate dito. So, ayan, oh. May kurtina na, twenty-one, coming up, twenty-one, twenty-one, twenty-one. Saan ka na?
twenty-two. So twenty-two yung sa talikod nito. Although walang nakasulat yan na lot, no? At block. Pero makikita nyo sa, uh, tawag dyan, electrical box na yun na nasa labas. Nakasulat dyan kung anong block and lot ka. So mas mabilis na ata dito sa kanto na to pumunta sa likod para makita yung twenty-one. Kasi yung twenty-two. Tingnan nga natin itong daanan kung advisable na dumaan dito. Ano sa palagay nyo? Pwede kaya? O, sige, daan na tayo. Op, tabi-tabi. Pwede naman. Kahit medyo madamo. Uy, wag lang lulubog. Oh, dami rin pala nakakatusok. Oops, ya. Tabi-tabi. Dadaan. Op, ya. Sabi ko. Ano ko, ito yung matatalas eh. Yan oh. Matatalas yan eh. Oops. Ay. Okay, so yun. Ito na yung dulo. Pandulo na pala ito dito uh, sa right side, yung forty-one. No? Pinakadulo na siya. So hanap natin ay lot twenty-one. Okay, so yun, ito na oh. Tapos na rin siya. Kayo na lang hinihintay. So congrats sa inyo. At uh, okay na yung bahay po ninyo. Di na natin mapapasok kasi nakalock. So okay na tayo sa forty, forty-one. Pupunta naman tayo sa, usually may sixty pa eh. Ah, napunta na pala natin itong sixty. So punta naman natin ay uh, forty-one. Okay na tayo, no? seventy-five naman. So madami to, seventy-five, ninety-two, eighty-two. Yung mga matataas na block, halos wala pa. So ito, hindi nga rin natin alam kung anong block ito. Kung forty-one ito, baka forty-two, forty-three. Itong dalawa na to. Okay. So dito, alam na natin yung forty-five kasi may nag-request na sa atin, sino ba yun si ma'am, na kung pwedeng mapuntahan yung uh, bahay nila. So pinalad tayo kasi may nakasulat na. So ibig sabihin, possible na na gagawin yung bahay nila. So ito yung uh, Block fifty-six. So gawa na yan, Block fifty-six na yan, oh. Hello po. <laughs> So seventy-five tayo. seventy-five. Nandito sa bandang to, dito sa bandang kaliwa na to. Alam natin. O, papasok tayo dito. Pagkagaling mo dyan sa kanto na yan, oh. Diba? Yung crossing na yan, pasok ka lang dito. Pwedeng sa bandang doon. Ah, dito na tayo dumaan para mas maganda. Yan, oh.
Pangalawang ah, kanto lang to pagkagaling nyo sa crossing. Wala na kayong ibang pagdating nyo sa dulo dito sa Nike View, wala na kayong ibang pupuntahan kundi kakanan <laughs> lang kayo. Kasi pakaliwa, papunta na ng ilog yan. So papasok tayo dito, nandoon sa bandang dulo yung Block seventy-five. Sama lang kayo ha. Samahan nyo akong uh, ikutin to, lakarin ito. So ilan ba tong seventy-five dito? Isa, dalawa, dalawa rin. So may one hundred, one hundred four, one hundred five, at uh, ninety-two. So at saka eighty-two. So yung mga ganong block, uh, hindi pa talaga natin uh, totally mapipinpoint yung mga possible na maging bahay ninyo. Pero bibigyan ko lang kayo ng hints na banda doon sa bandang unahan yun. Okay, kasi ito na yung seventy-five. Ito na siya, oh. Kikita nyo may pintura na to. So ito na yung uh, block seventy-five. Kasi iyon seventy-four. Malamang yun nasa dulo na yung seventy-three. So dahil, uh, sino ba to? Lot twenty-eight at saka lot nine. So dito na tayo dumaan. So ayan yung pinip-, may pintura na yan. Tsaka yung kabila na yun, uh, block seventy-six na yan. So nasimentuhan na rin dito, oh. Yung diretso na yan, oh. Bilis. Dahil pa kasing ginagawang bahay dyan, halos tuloy-tuloy yung uh, trabaho ng mga empleyado rito. Kaya kung titingnan mo, parang nakatenga itong mga bahay na to. Hindi ho ganoon yun. Maliban na lang kung, uh, so ito na, Block seventy-five, Lot six. So hanap natin nine and twenty-eight. So yun, balik na tayo. Maliban na lang kung talagang gawa na, tapos nakatenga, wala pang tao, yun talaga masasabi natin na nakatiwangwang. Ito kasi naka-prepared doon sa mga possible beneficiary. So kung sasabihin na ng L G U, eh, ililipat ng mga beneficiary, saka na nila gagawin yan para hindi magdoble-doble yung trabaho. Sa ngayon, eh, mapagkakamalan talaga nating ah, nakatiwangwang ito. Pero makikita nyo naman yan,